Ma. Mm -hmm. Hindi ito na ako sa kapatid ko. Alishan, come here. Come here, Alicia. Hi. Say hi to my vloggers. Say hi, hi. Hi, vloggers. Hello. Hello, hello. Hello, hello. Hello, vloggers. May uh... nagbibigyo na yan siya mag-isa lang. Ah. Ah. halo halo, nah. ya. hello no. blogger. So halo halo anak come here. Come here. blogger. Uh, malambing si Alishan. Pagdalhin to sa Pilipinas, magbabad sa dagat. Na siya. Uh. Malapit lang naman eh. Ayan. Okay. Oh, anong alin natin ngayon, te? Ay, bayo. Walang nangyong filter. lulutuin yun, natin? Walang filter yung ano nangyong. Hindi na usap filter-filter. Ano yan, eh? Maganda pa rin dapat dyan pag walang filter. Lagi ganyan ang ulo ko. Isawa na nga so, ako. Sana naku, isasawa sa pin. Kaya... Ayan yeah. ang kwarto nila. Kasi nilipat din sila. Yan, dalawang kwarto. Yan natin mga, yan natin nila. Yan na nila. Yan na punong puno. Isang linggong budget lang nila ito. Samantala ako pag ganito, isang buwan po na. Minsan dalawang buwan na. Yung sisa kasi ano, di ba, kakain ka nila sa otso. Bago yan matulog oh. kulit, kakain mo sa ulit. Pero mga matamis. Ayan o. Hindi. Ayan o. Punta ka agad dito, nakalagay lang sa papel yung mga beef Ganyan yan, pag ano, bibili, ganito lang nilalagay lang nila sa si papel. Uh, Nasa ito beef din ito. Dapat ang ino na maluto yung luma. Oo nga, luma. Kasi, alam ko yung ito. Mushroom daw sa kain Oh, ano yan? Ano to? Taya? Salad. Salad to? Ganyan lang? Ano yan? Bisik salad. Parang atsara. Paralis yan. Kami alis yan. Hindi vlogger! Ito strawberry. Masarap. ba? Masarap. Ano ko na lang? Ayos Ice cream na lang? Puro ice cream. Hindi. Yogurt yan. Ano?

Olive oil. Olive oil. Hello. Pati, pati din. Pati din lahat yan. Oo, oh, lahat. Pati ito, patanggal din.

Mayo dati din tayong kasama mo Dati pinapanood ko lang sa YouTube ang luto-luto na Magluluto Dapat, olive oil. Dapat maasim-asim, napakaganda Mainit, sobrang init. Bakit? subalik so, din siya kara sa ibabaw ano siya parang sunog tsa sa ilalim oh, ano tulsi yes. mabilis lang parang 3 minutes 3 minutes kabilang side. iyo pato na lang kasi pa ano pa matagal mo ano, siya nito ano mo siya natu si sa nindustriya yung may dugudu. Cupe A, si në eke ke di? Da Damke, dojtëm ke? Këtëm di, dojtëm ke dojtëm ku qëmës të porën Po t'i dhe këtër arme Po t'i dhe këtër arme Po t'i dhe këtër arme Kirë? Po t'am jo svesh Jete, borim jo vodi oveçan Jete, borim jo vodi oveçan Ja, ne marim, ne qëndam Ska e

Uy, sige, matubitan mo ano May chiffon store. Babila kong hindi naman lakas. Tapos magsigas tayo. Kasi linggo, sarado yun. Sarado, matutunan nito ko linggo. Sarado, dito mga linggo. A... Doon, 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 doon dito naman sa so. sanggari naman, ano, pag linggo parang may oras na nandun lang itong oras. Dito sarado. Ang kulit dito, tinan.

sa pag iyan na ano? nanalo na kasi pag itinat mo siya mamaya, may kita mo na may majusi juga <laughs> hindi dugo yun ano nyan katar? kasi yung pagtasa nila dugo.